Okay. Yun, galing ah. Ang galing mo nang humagis.
Galing sa katunto mo.
Ang galing-galing mo na oh. Galing tagagis ang internet ah. Mag-i-extend daw siya ng ano, oh, antenna. Papuntang Hong Kong daw to eh. China.
Masi, kuhay na. Meron pa?
Sabi?
Tawag tabi.
Yun na, wala na daw kasi internet sa Ukraine kasi ginera na kaya dito na pinatago sa Pilipinas.
Tagos-tagos, sige.
Oh.
Ay, alang-alang, oh. Hintay mo.
Okay. Talunin mo. Ay,
Ano? Tumbo ato.
Ako pinatalon mo ah. Oh! Ako naman yung maghatak. Car wash.